Isinusulong ngayon ng ilang miyembro ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan ang panukalang Ordinance Number 0-920 na layong palakasin ang pagpapatupad ng Freedom of Information o FOI sa lungsod. Layon ng ordinansa na magtakda ng malinaw at sistematikong proseso para sa paglalabas ng pampublikong dokumento, lalo na kaugnay ng proyekto, pondo at mga desisyon ng lokal na pamahalaan. Ayon kay City Councilor Redford Erfy Mejia, mahalaga ang pagkakaroon ng Freedom of Information upang matiyak ang bukas na pamahalaan at mabigyan ng malinaw na impormasyon ang mga mamamayan sa paggamit ng pondo ng lungsod.
Gagamitan mo ng ikasisira ng imahe ng Dagupan City. Pero meron din pong nakalakip na penalty clause naman dito sa ordinansang ito. Like for example, failure of any government official or employee to comply with the provisions of the ordinance shall be ground for the following penalties. Unang offense niya, reprimand. Pangalawa, suspension ng 5 hanggang 30 days. Ang third offense, dismissal from service. So, pag nakita mo, pag pag-aralan mo ang penalty clause, ito mabigat. Dahil, bakit mo, why are you depriving the public of the freedom of information, the right to freedom of information? So, may mga empleyado kasi tayo dito sa, for example, may mga empleyado tayo sa ating lokal na pamahalaan na despite the approval of the requesting public to get access of the information, eh, ayaw pa rin ibigay ng isang empleyado dito sa ating syudad, nagmamatigas siya, "Hindi namin pwede ibigay yan, eh, ayaw ko ibigay." So, meron tayong penalty clause dito na tinatawag. So, nakikita niyo yung karapatan talaga ninyo dito sa ating ordinansa. Napaka-importante na you will have the right to access the public records sa ating syudad. Unit. Yes, meron na ang Pasig City. Ang Pasig City, they already implemented this kind of ordinance din, Councilor Alvin. Well, in fact, some of the provisions of the ordinance ay compared to the Pasig ordinance ay similar also. So, nakita niyo naman ang Pasig City, no? Sa leadership ni Mayor Vico Sotto, that they're really, you know, transparent in In giving the public the right to information, the accessibility to public documents. And kung meron tayong existing na batas na yung FOI bill, I think hindi pa, wala pang national law, but it doesn't deprive you from creating local laws like ordinances. Kung wala pang existing na national law, so pwede kang gumawa ng local na batas para sa, like for example, sa Dagupan City, di ba? Pwede naman yun.
Giit naman ni Councilor Alvin Coquia, bagamat wala pang komprehensibong batas sa pambansang antas, may kapangyarihan naman umano ang lokal na pamahalaan na gumawa ng sariling ordinansa para sa kapakanan ng publiko. Sa isinasagawang pagdinig ng komite, tinalakay ang mga probisyon ng panukala, kabilang ang proseso ng pagsusumite ng request at ang mga parusang kaakibat ng hindi pagsunod dito. Lumutang din ang panawagan para sa higit na transparency sa gitna ng kakulangan umano ng malinaw na paliwanag ng administrasyon sa paggamit ng pondo.
Yun. And then since napag-uusapan na rin po kung may possible na abuse or misuse po ng ordinance na to, yun nga yung importance ng pagkakaroon ng committee hearing na maimbitahan po lahat ng stakeholders para po malaman din kung ano po yung kanilang opinion. Sa nangyayari ngayon po, committee hearing, nandito po ang ating resource speaker from Bombo Radyo at sinabi naman niya yung kanyang opinion. Do you agree or disagree with the said ordinance po? Ordinance. So sa ating mga resource speaker, isa sa Kemi, eh, nag-agree. So, ibig sabihin, beneficial din po itong ordinance na to. Ngayon, kung may mga stakeholders na agree po doon sa ordinance na yun, eh dapat i-signify din yung kanilang, kuwan, di ba, objection para at least maparating din kung ano yung kanilang po opinion kung bakit hindi po sila approve or agree po doon sa ordinance na to. But with that, since siyempre, may nandiyan yung author, and then malalaman po natin ang intention, eh, explain po sa atin. Eh, nakikita ko rin naman po na maganda naman po yung intention. So, my first question po, Mr. Chairman, kung meron na po bang existing ordinance na katulad nito sa ibang lugar? And then, ang nasabi kanina is wala po tayong national law na nagdidinaw po na regarding sa freedom of information. So, yun lang po, eh, paliwanag na lang po, Mr. Chairman. Para makagawa po tayo ng mga ordinansa o resolution na tailor-made po sa pangangailangan natin dito sa ating lugar. So, it doesn't mean na kailangan magkaroon muna ng national law bago tayo magkaroon ng mga similar law with regards to that. So, siyempre, depende sa pangangailangan ng ating syudad kung ano po yung ating ipapasa.
At with the aid of the committee hearing, doon pag-uusapan po yung proposed ordinance. So, with that, since ito nga, wala po tayo mga resource speaker, hindi po natin mapapakinggan yung kanilang saloobin kung sila po ay agree or approve ba with the proposed ordinance. And then at the same time, eh, masabi po nila yung kanilang opinion.
Yes.
So, yun na po, Mr. Chairman. Thank you.
Sa ngayon, patuloy ang deliberasyon ng konseho sa nilalaman ng panukala. Bukas pa rin ang mga miyembro sa mga mungkahi sa layuning maisulong ang karapatan ng publiko sa impormasyon habang pinananatili ang maayos na pamamahala sa lungsod. Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!